Nababahala na ang Bureau of Immigration sa pagtaas ng bilang ng mga Chinese national na nahulihan ng Philippine passport. Naniniwala ang BI na may sindikato sa likod ng ganitong gawain. Si Rod Lagusad sa detalye.
Isang Chinese national ang naharang ng Bureau of Immigration na gumamit ng pekeng Philippine passport habang papasok ng bansa kahapon ng umaga sa NAIA Terminal 3. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, nakapagpakita pa ito ng birth certificate na late registration. Anya, napansin ng mga tauhan ng BI na mukhang kaduda-duda ang kilos sa naturang individual at sa pamamagitan ng verifikasyon at secondary inspection, nakumpirma nga na isa itong Chinese passport holder.
Nakikita po natin na mukhang ang mga sindikato involved in giving Philippine documents to foreign nationals are still at work. Ito po specifically taong ito is a holder of a permanent residence visa here in the Philippines with his Chinese identity. Pero ginamit niya po siguro ang kanyang Philippine passport upang ma-evade po ang ilang mga bagay na inaalam pa po natin kung bakit niya po ginawa.
Patuloy pang inaalam ng BI kung ito ay nakalabas ng bansa gamit ang pekeng passport. Naniniwala ang BI na hindi ito isolated dahil may mga una nang nahuli na mga foreign national. Kasunod naman ng paglulunsad ng ahensya, katuwang ang Department of Justice at Department of Tourism ng Cruise Visa Waiver Program, binigyang diin ni Sandoval na walang dapat ipangamba ang publiko dahil limitado lang ang galaw ng mga turista dito.
Ito kasing cruise visa waiver is parang temporary stay lang nila dito. They're not really landing passengers per se because they are not entering the Philippines and staying in the country. They are just passing through onboard cruise ships to enjoy for a few hours or a day or two yung mga sights and sounds of the Philippines.
Ang visa para dito ay ina-apply ng mga DOT-accredited tour group operators at hindi ng bawat individual. Nananatili nakantabay ang mga tauhan ng BI na pawang kasama sa barko para i-monitor ang galaw ng mga turista. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.